Sa kaha.
Dumating na nga ni yung mga mangingisda dito sa amin. At ito nga yung kanilang mga huli. Mayroon niyang mga iba't ibang klase ng mga isda katulad ng tilapia, tawis, gurami, at mga dalag. Ito ang mga isda na ito ay sobrang fresh kasi nga kakahuli nga lamang nito sa Naujan Lake. Kung mapapansin nyo nga ni, ang mga dalag na iyan ay mga buhay pa nga. At ito na nga, pauwi na nga ni ako na re at aba, meron nga din akong kabahagi. Dini nga sa amin, hindi lang pala diskarte ang kailangan mo para hindi ka nga magutom. Kailangan mo nga rin minsan ng kapal ng mukha para nga may makain. At eto na nga yung mga isdang nahingi natin dun sa maglalambat at atin niyang gagawing daing. Meron nga tayo diyang tawis, gurami at maliliit na tilapia. Dini na nga ni ako sa tabi ng bahay naglinis ng isda kasi napakainit pa nga dun sa tabi ng ilog sa may pantalan. Kaya nga ayan, naglatag na laang din ako ng plastic para hindi naman manalsik yung mga kaliskis ng isda. At habang gumagawa nga ako ng daing dito sa tabing bahay, ay mayroon nga akong mga kaagaw. Ay aroy, napakadami ngang bibi dini sa amin. At basta nga ni makakita sila ng lilinis ng isda, ay talagang papaligiran ka nila. Ako man din ay nasusura naga at hindi naman yung bituka ang gusto nila at ang gusto talaga ay yung buong isda. Kaya nga ito na nga ni ang aking ginawa nang sila naman ay lumayo-layo at nang matakot. <laughs> Makulit eh. O diga nga at nagsialisan. Pati naman kasi ako ay tinutuka na rin eh. At ito na nga ni yung ating mga isda. Di bale hinati ko na nga yun sa dalawa at yung kalahati nga ay ginawa kong daing. Samantalang yung dalawang tawis at yung ibang mga maliliit na tilapia ay aking ipiprito para naman meron kaming pang-ulam kinagabihan. At ayun nga laang guys, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli!